So ito guys, kabit na naman kami yung panibagong trailer. Yan. Nandito kami sa kabila. Yan. Yan, si Bro Brian ng ano, the driver. Yan. Kukonect namin yung panibagong trailer. Tapos dadalhin na namin sa isang ano mamaya, isang deliveran. Empty po yan, empty. So yun. Grabe namin guys, oh. Sus. Sabi mo lawak na yan, oh. Lawak ng parking. Saka ang lawak ng yellow. Dito kami sa Metro. Yan. Yun, oh. Ah, shout out pala sa mga taga Europe. Kay Bro Bruce, kay Bobby Boy, at saka kay ah, yung kasama namin dyan, na galing sa Almas Dui, shout out sa inyo. Ayan. So yun guys. Thank you for watching. Bye bye.